Alam mo ba ang ating mga kidney, o yung dalawang bato sa likod ay parang tahimik na superhero ng katawan. Hindi sila maingay, hindi nagpapapansin, pero araw-araw silang naglilinis, nagsasala, at nagtatanggal ng mga lason sa katawan. Parang janitor na hindi napapagod, eh, pero teka, napapagod din pala. Eh paano kung ang mga superhero na ito ay unti-unting nanghihina? Parang team captain na hindi na makatakbo sa last two minutes ng laro. Ayaw nating mangyari yon, di ba? Kaya sa video na ito pag-uusapan natin kung paano nagsisimula ang kidney damage at higit sa lahat paano natin ito maiiwasan. Kasi sa totoo lang, ang kidney problem ay hindi instant. Hindi yan parang biglang ulan sa tag-init. Unti-unti yan. Parang utang, kung hindi mo binabantayan, lalaki ng lalaki. Pero relax lang, huwag magpanic. May mga paraan para mapanatiling malusog ang ating mga bato. At hindi mo kailangang maging doktor para simulan ito. Ang mahalaga, alam mo kung paano gumagana ang kidney at paano mo ito mapoprotektahan. Ang mga kidney ay may mahalagang papel sa ating kalusugan. Sila ang tagasala ng mga toxins, labis na tubig, at kung minsan pati stress. Joke lang, di nila kaya yon. Pero seryoso, kapag hindi natin inalagaan ang kidney, pwedeng humantong sa sakit na mahirap gamutin. Kaya kung ikaw ay lampas fifty na, or may lahi ng diabetes o high blood, nako, mas lalong dapat mong panoorin ito. Detalyado ang inihanda naming video para mas madali mong maintindihan. Hindi ito lecture, kwentuhan lang tayo, parang kapitbahay na nag-aalala sa'yo. Bago tayo dumiretso sa mga tips, pag-usapan muna natin, ano nga ba ang kidney damage? Paano ba ito nagsisimula? At bakit mahalagang bantayan ito habang maaga pa? Kaya samahan mo ako sa video na ito. I-like mo kung kapaki-pakinabang, i-share mo sa mga kaibigan mong mahilig sa chicharon pero ayaw magpa-laboratory test at mag-subscribe ka na rin para sa mas marami pang health kwentuhan na makakatulong sa iyo at sa pamilya mo. Tandaan, ang kalusugan hindi lang para sa may sakit, ito'y para sa lahat ng gustong mabuhay ng masigla, masaya at may lakas pang mag-volleyball sa reunion. Ano ang kidney damage? Alam mo ba, ang kidney damage ay parang pader na unti-unting nabibitak, hindi mo agad napapansin pero kapag hindi naagapan, tuluyan ng bumibigay. Ang ating mga kidney, na parang mga tahimik pero sipag na tagalinis ng katawan, ay may mahalagang papel sa ating kalusugan. Sila ang nagsasala ng mga lason, sobrang tubig at mga bagay na hindi na kailangan ng katawan. Parang mga bantay sa checkpoint, lahat ng hindi pasado, pinapalabas. Pero kapag nasira ang kidney, parang checkpoint na walang bantay. Lahat ng dapat itapon, naiipon sa loob ng katawan.
At yan ang simula ng problema. Ayon sa mga eksperto, ang chronic kidney disease o C K D ay isang kondisyon na dahan-dahang lumalala. Hindi ito biglaan, kaya nga tinatawag itong silent disease. Sa simula, walang sintomas. Parang ninja, nandyan na pala pero hindi mo ramdam. Base sa datos ng National Kidney Foundation, isa sa bawat pitong Pilipino ay may C K D. Pero ang mas nakakalungkot, karamihan sa kanila ay hindi aware. Kaya madalas huli na ang lahat kapag lumala na. Kapag umabot sa kidney failure, hindi na kayang gampanan ng kidney ang trabaho nito at pwedeng magdulot ng seryosong komplikasyon sa buong katawan. Kaya mahalaga ang tamang kaalaman, regular na check-up at pag-iingat. Ang mga salarin? Mataas na presyon ng dugo, diabetes at hindi balanseng pagkain, lalo na kung mahilig ka sa maalat, mamantika at puro instant. Isang pakiusap sa mga ka-G K, i-type ang bato kung inaalagaan mo any inyong mga bato. I-type mo na rin kung saang bayan ka nanood. Mahalaga kayong lahat naming tagapanood. Oh, pati yung paborito mong noodles, medyo bantayan natin yan. Mga sintomas ng kidney damage. Ngayon, paano mo malalaman kung may problema na sa iyong mga kidney? Eh, yun nga ang mahirap. Minsan, wala kang nararamdaman. Parang kaibigan mong tahimik lang pero may pinagdadaanan pala. Kaya dapat mapanuri tayo. Narito ang ilang sintomas na dapat bantayan. Pagod na parang kulang sa tulog kahit wala ka namang ginawa buong araw. Pamamaga sa mukha, paa o binti, parang biglang lumobo ang tsinelas mo. Pagbabago sa ihi, mas madilim, mas mabula o mas madalas kaysa dati. Mataas na presyon ng dugo na walang malinaw na dahilan. Ayon sa Journal of the American Society of Nephrology, maraming pasyente ng C K D ay walang nararamdaman sa simula. Kaya't huwag nating hintayin ang sintomas bago kumilos. Ang regular na check-up ay parang C C T V, nakikita ang problema bago pa ito sumabog. Minsan, akala mo simpleng pagod lang. Pero sa likod ng pagod na yan, baka may seryosong nangyayari sa loob ng katawan. Kaya kung may kakaiba kang nararamdaman, huwag mahiyang magpatingin. Hindi ito kahinaan, ito'y katalinuhan. Ngayon na alam na natin kung gaano kaimportante ang kidney at gaano katahimik ang mga sintomas, tanong natin, paano nga ba nagsisimula ang kidney damage? Samahan mo ako sa susunod na bahagi ng video at alamin natin kung paano nagsisimula ang problema para maagapan bago pa lumala. Paano nagsisimula ang kidney damage? Mga dahilan ng kidney damage. Ngayon, pag-usapan natin ang isang seryosong pero napakahalagang bagay. Paano nga ba nagsisimula ang kidney damage? Alam niyo ba, ang ating mga kidney ay parang mga tahimik na superhero ng katawan.
Hindi sila nagkakape, hindi sila lumilipad, pero araw-araw silang naglilinis ng dugo at nagtatanggal ng mga lason. Parang janitor na hindi nagpapahinga. Pero kahit superhero, napapagod din, lalo na kung hindi natin sila inaalagaan. Una, diabetes, yang matamis na kalaban. Isa sa mga pangunahing kontrabida sa kwento ng kidney damage ay ang diabetes. Ayon sa Philippine Society of Nephrology, ito ang isa sa mga top causes ng kidney failure sa mga Pilipino. Kapag mataas ang blood sugar, nagkakaroon ng stress at inflammation sa mga blood vessels ng kidney. Parang traffic sa EDSA, hindi makagalaw, laging barado. At ang masaklap, dahan-dahan itong nangyayari. Hindi mo ramdam sa simula, pero kapag lumala na, mahirap nang ibalik. Kaya kung ikaw ay may diabetes o may lahi nito, nako, bantayan mo na ang iyong blood sugar. Hindi lang ito tungkol sa bawas kanin, kailangan ng tamang diet, ehersisyo at pag-inom ng gamot na inireseta ng doktor. Walang shortcut pero may pag-asa. Pangalawa, hypertension, tahimik, pero mapanganib. Ang mataas na presyon ng dugo o hypertension ay isa pang dahilan ng kidney damage. Sabi nga nila, kapag mataas ang pressure, mataas din ang stress. At yan ang nangyayari sa kidneys, parang laging may bagyo sa loob. Ang sobrang pressure ay pwedeng makasira sa mga blood vessels na nagdadala ng dugo sa kidneys. Ayon sa mga pag-aaral, ang hindi kontroladong B P ay nagdudulot ng pagkasira ng nephrons. Yan ang mga maliliit na unit sa kidney na parang mga tiny workers. Kapag sila ay nasira, babagsak ang buong sistema. Kaya mga kaibigan, huwag kalimutang bantayan ang B P. Isulat sa ref, ilagay sa kalendaryo, o gawing wallpaper sa cellphone, basta maalala mo. Ang simpleng pag-check ay pwedeng magligtas ng buhay. Sobrang gamot, hindi porke O T C, safe na. Marami sa atin ang mahilig sa over-the-counter na gamot, lalo na sa sakit ng katawan, rayuma o lagnat. Pero ang mga N S A I Ds, non-steroidal anti-inflammatory drugs, tulad ng ibuprofen, kapag sobra-sobra ay pwedeng makasira sa kidneys. Ayon sa American Journal of Kidney Diseases, may direktang ugnayan ang labis na paggamit ng N S A I Ds sa acute kidney injury. Kaya bago uminom ng gamot, tanungin muna si Doc. Hindi lahat ng sakit, gamot agad ang sagot. Minsan, pahinga lang ang kailangan. Pang-apat, infection. Huwag maliitin ang U T I.
At syempre, huwag nating kalimutan ang mga infection. Ang U T I o urinary tract infection kapag hindi naagapan ay pwedeng umakyat sa kidneys at magdulot ng pyelonephritis, isang seryosong kidney infection. Mga sintomas na dapat bantayan: madalas na pag-ihi, pananakit habang umiihi, lagnat o panginginig. Kung may nararamdaman ka, huwag nang maghintay. Kumonsulta agad. Ang U T I ay parang bisita. Kapag pinatuloy mo ng matagal, pwedeng manggulo sa buong bahay. Ngayon, na alam na natin ang mga pangunahing dahilan ng kidney damage, tanong natin, paano naman natin maiiwasan ito sa pang-araw-araw na buhay? Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga lifestyle factors, mga simpleng gawain na pwedeng maging sandata mo laban sa kidney damage. Tara, tuloy natin ang kwentuhan. Lifestyle factors, mga gawin na nakakaapekto sa kidney. Ngayon, usapang lifestyle naman tayo. Oo, yung mga simpleng desisyon natin araw-araw, mula sa pagkain hanggang sa paggalaw, may malaking epekto sa ating kidneys. Parang relasyon yan, kung puro unhealthy choices, tiyak na masasaktan ang bato ng puso, este ng katawan. Unhealthy diet ang kalaban sa pinggan. Kung araw-araw ay fast food, instant noodles, at matamis na merienda ang laman ng plato mo, naku po, hindi yang good news para sa kidneys. Ang mga pagkaing mataas sa asin, mantika at processed sugar ay parang mga pasaway na bisita, hindi invited pero nakakasira ng bahay. Ayon sa mga eksperto, ang sobrang alat at tamis ay nagdudulot ng hypertension at diabetes, dalawang pangunahing dahilan ng kidney damage. Kaya mga kaibigan, subukan nating palitan ang chicharon ng saging, ang soft drink ng tubig, at ang instant ulam ng lutong bahay na may gulay. Hindi lang pampahaba ng buhay, pampaganda pa ng mood. Kakulangan sa ehersisyo, parang laging nakapause. Ang katawan natin ay hindi ginawa para sa buong araw na upo. Ang sedentary lifestyle ay nagdudulot ng obesity na pwedeng humantong sa diabetes at high blood pressure. Pero good news, hindi mo kailangang mag-marathon para maging active. Kahit thirty minutong lakad sa umaga, konting sayaw habang nagwawalis o stretching habang nanonood ng teleserye, malaking tulong na yan. Ang regular na galaw ay nagpapalakas ng daloy ng dugo at tumutulong sa kidneys na mag-flush ng toxins. Parang hugas bisig pero sa loob.
Paninigarilyo, usok na may kasamang peligro. At eto pa, ang paninigarilyo. Alam natin hindi ito bago pero kailangan pa ring paalalahanan. Tipeng sigarilyo ay may toxins na dumidiretso sa blood vessels at pag nasira ang mga ito, damay ang kidneys. Parang sunog sa tubo, walang daloy, walang linis. Kung ikaw ay naninigarilyo, baka ito na ang sign para magbago. Hindi madali pero maraming paraan, support groups, tulong mula sa doktor o simpleng pag-iwas sa tukso. Tandaan, ang bawat stick na hindi mo sinindihan ay isang hakbang palayo sa kidney damage. Kaya mga kaibigan, tandaan, ang kidney damage ay hindi lang dahil sa sakit. Madalas nagsisimula ito sa ating mga gawi. Pero huwag mag-alala, may mga paraan para maiwasan ito. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga konkretong hakbang para maprotektahan ang ating kidneys. Tara, tuloy ang kwentuhan para sa mas malusog na buhay. Paano maiiwasan ang kidney damage? Ngayon, usapang iwas sakit tayo. Sabi nga nila, prevention is better than dialysis. Ay, este cure. Kaya bago pa humantong sa komplikasyon, simulan na natin ang mga simpleng hakbang para mapanatiling malusog ang ating mga bato, ang ating kidneys. Healthy diet, gawin nating bida ang gulay. At ang pagkain na masustansyang pagkain ay parang pag-aalaga sa halaman, kailangan ng tamang tubig, araw at pag-aaruga. Sa katawan natin, ang prutas at gulay ang parang sunshine at nutrients na nagpapalakas sa ating organs, lalo na sa kidneys. Ayon sa isang pag-aaral mula sa University of the Philippines, ang balanced diet ay hindi lang pampagandang kutis, kundi pang-iwas din sa chronic diseases tulad ng diabetes at high blood pressure, na parehong pasaway pagdating sa kidney health. Kaya kung mahilig ka sa chips, subukan mo namang i-bake ang kamote o saging. Kung adobo ang paborito mo, bakit hindi gawing adobong gulay minsan? Pwede pa ring masarap kahit masustansya. Isama rin sa diet ang whole grains at lean proteins, parang team players na tahimik pero malakas ang suporta sa kalusugan. At huwag kalimutan, bawas alat, bawas tamis. Hindi porke masarap e dapat araw-araw. Tandaan, ang kidneys ay hindi call center, hindi sila dapat laging overtime sa pagsala ng sobra-sobrang sodium at sugar. Ngayon, kung ang pagkain ay unang hakbang, ang paggalaw naman ang susunod. Hindi sapat ang healthy diet kung laging nakaplantsa sa sofa. Tara, pag-usapan natin ang kahalagahan ng regular na ehersisyo para sa katawan, puso at syempre sa ating mga bato. Regular na ehersisyo, galaw-galaw para hindi kidney magunaw. Ngayon naman, usapang galaw tayo. O, yung simpleng lakad sa umaga, konting stretching habang nanonood ng balita, o sayaw habang nagluluto ng almusal, lahat yan may silbi.
Alam mo ba, kahit thirty minutong ehersisyo kada araw ay pwedeng magpababa ng blood pressure at blood sugar? Ayon sa mga eksperto, ang sobrang upo, lalo na kung ang exercise mo lang ay pag-abot ng remote, ay isa sa mga dahilan ng kidney damage. Kaya wag puro next episode, mag-next step din tayo. Isipin mo habang naglalakad ka sa parke, parang bumabalik ang sigla ng kabataan. Pwede pang bonding moment yan. Mag-set kayo ng walking date ng tropa o pamilya. Parang mini-reunion pero may pawis. Hydration, tubig-tubig din pag may time. Next, tubig. Huwag kalimutang uminom ng sapat na tubig araw-araw. Ang kidneys natin ay parang mga filter sa bahay. Kung walang tubig, paano sila maghuhugas ng dumi? Tamang hydration ay tumutulong sa pag-flush ng toxins at waste sa katawan. Bonus pa. Nakakatulong ito sa pag-iwas sa kidney stones at nagpapaganda ng balat at energy levels. Parang beauty and wellness in one. Tip, magdala ng reusable water bottle kahit saan. Parang travel buddy mo na rin yan. Gusto mo ng konting arte? Lagyan ng lemon o pipino para kang nagda-detox sa mamahaling spa pero nasa bahay ka lang. Regular checkups, selfie ng kalusugan. At syempre, huwag kalimutan ang regular na checkup. Blood test, urinalysis, hindi yan para takutin ka, kundi para alagaan ka. Ang early detection ay parang traffic light. Mas maganda kung alam mo agad kung kailan ka titigil, magmenor o tuloy-tuloy lang. Kung may lahi kayo ng kidney disease, mas lalong mahalaga ang regular na checkup. Isipin mo ito bilang health selfie ng iyong kidneys. Mas okay nang maaga mong malaman ang status kaysa sa huli na saka ka pa mag-aalala. At kung kasama mo ang pamilya sa checkup, ay bonding moment na rin yan. Parang field trip pero may libre pang peace of mind. Mga paalala. Sa totoo lang, hindi mahirap iwasan ang kidney damage kung sisimulan natin sa simpleng hakbang. Masustansyang pagkain, regular na ehersisyo, tamang hydration, at syempre regular na checkup. Alagaan natin ang ating mga kidneys. Sila ang tahimik pero tapat na kaibigan ng ating kalusugan. At oo, huwag kalimutang kumain ng masustansya, kahit pa may handaan sa kapitbahay. Mindset na malusog, kidney na masigla. Mga kaibigan, bago tayo magluto ng masustansyang buhay, kailangan muna natin ang tamang recipe at ang unang sangkap, mindset. Tama yan. Ang tamang pag-iisip ay parang pinakaunang hakbang sa pagluluto ng paborito mong adobo.
Kung mali ang diskarte, baka maging adobong sunog ang kalalabasan. Pero kung tama ang timpla, naku, siguradong masarap at satisfying. Ganon din sa pag-aalaga ng ating kidneys. Kailangan nating maging maingat sa ating mga desisyon, mula sa pagkain, paggalaw, hanggang sa pag-aalaga ng sarili. Kapag positibo ang pananaw natin, mas madali nating maisasama ang healthy habits sa araw-araw. Parang automatic na lang, hindi na pilit, hindi na struggle. Ayon sa Journal of the American Society of Nephrology, oo, legit yan, ang pagkakaroon ng magandang mindset ay may malaking epekto sa pag-iwas sa sakit sa bato. Kapag tayo ay may tamang pananaw, mas nagiging aktibo tayo, mas maingat sa diet, at mas motivated na alagaan ang sarili. Kaya isipin mo, hindi lang basta kidney ang inaalagaan mo, inaalagaan mo rin ang kinabukasan mo. Kung ngayon pa lang ay pinipili mo ng maging malusog, mas masaya kang makakapag-enjoy sa mga reunion, handaan, at kahit sa simpleng paglalakad sa palengke sa mga susunod na taon. Ang tamang mindset ay parang flashlight sa madilim na daan. Hindi nito inaalis ang mga lubak, pero tinutulungan kang makita ang tamang daan. Sama-sama para sa kalusugan ng bato. Ngayon, usapang samahan naman tayo. Kasi sa totoo lang, ang pag-aalaga sa kalusugan ay hindi solo flight. Mas masaya, mas magaan, at mas epektibo kapag may kasama. Makipag-usap sa pamilya, mga kaibigan, kapitbahay, at kahit sa kachat mo sa umaga tungkol sa health goals mo. Hindi mo kailangang mag-isa sa journey na ito. Ang support system ay parang cheer squad. Sila ang nagsasabi ng kaya mo yan kapag gusto mo nang sumuko sa diet o tamad ka maglakad. Bakit hindi tayo mag-organisa ng mga active weekends? Pwede tayong mag-badminton sa barangay court, mag-jogging sa park, o kahit simpleng lakad-lakad habang nagkukwentuhan. Kung mahilig sa luto-luto, magpa-healthy cooking session sa bahay, lutong gulay, konting sayaw habang naggigisa, at syempre, tawanan habang naghihintay ng niluluto. Sabi nga, kain tayo ng masustansya, sama-sama pa. Parang fiesta, pero ang handa ay good for the kidneys. Ayon sa Harvard School of Public Health, ang mga taong may social support ay mas malaki ang tsansang maging healthy at iwas sa chronic diseases. Kasi kapag masaya ang paligid, mas madali ang disiplina. Kapag may kabonding sa pagkain at ehersisyo, hindi mo ramdam ang hirap, parang barkadahan lang na may health goals. At huwag nating maliitin ang simpleng kwentuhan sa dining table. Ang mga tawanan, asaran at uy, bawas rice ka na, ay may magic, nagpapalakas ng loob, nagpapagaan ng pakiramdam at nagpapalalim ng pagmamahalan. Kaya't isama mo ang pamilya sa health journey mo.
Ang kidney health ay hindi lang tungkol sa tubig at gulay. Ito'y tungkol sa pagmamahal, suporta at pagkakaisa. Tandaan, mas masaya ang laban kapag may kasama. Mas masarap ang gulay kapag may ka-cheer. At mas matibay ang bato kapag may kaagapay. Tara na, simulan na ang ating healthy lifestyle. Sama-sama tayong magtagumpay para sa ating mga bato, puso at buong katawan. Balik tanaw para sa bato. Ayan mga kaibigan, napag-usapan na natin kung paano nagsisimula ang kidney damage at paano ito maiiwasan. Ang ating mga kidneys, kahit tahimik lang sa likod, ay may bigating trabaho. Sila ang tagalinis ng dugo, tagatanggal ng toxins, at tagapantay ng likido sa katawan. Parang janitor, plumber at security guard sa iisang shift. Pero huwag mag-alala, hindi kailangan ng magic para protektahan sila. Sa simpleng hakbang, pwede nating mapanatili ang lakas ng ating mga bato. Ayon sa American Journal of Kidney Diseases, ang tamang lifestyle at pag-aalaga sa sarili ay malaking tulong para maiwasan ang chronic kidney disease. Kaya't simulan na natin ang pag-iingat, hindi bukas, hindi next week, ngayon na. Maliit na hakbang, malaking bato. Tandaan mga kaibigan, ang maliliit na hakbang ay pwedeng magdulot ng malaking pagbabago. Parang piso-pisong ipon, hindi mo namamalayan, may pang-grocery ka na. Ang pag-inom ng sapat na tubig, pag-iwas sa sobrang alat at pagtigil sa paninigarilyo, simpleng desisyon lang yan pero ang epekto, pangmatagalan. Hindi kailangang biglaan. Pwede mong simulan sa paglalakad-lakad sa umaga o pagdagdag ng gulay sa ulam. Kahit konting bawas sa soft drink, malaking tulong na yan. Ayon sa mga eksperto, kahit simpleng pagbabago sa diet at lifestyle ay pwedeng magpababa ng risk ng kidney disease. Kaya't huwag nang mag-atubiling magsimula. Tandaan, ang pag-aalaga sa sarili ay hindi luho. Ito'y responsibilidad at pagmamahal sa sarili. Sama-sama para sa bato. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang health tips na kwela, practical, at makakatulong sa'yo. I-comment mo rin sa ibaba ang mga natutunan mo at kung anong steps ang sisimulan mo para sa kidney health mo. Baka may kwento ka pa tungkol sa mga pagbabago na ginawa mo. I-share mo na, baka maka-inspire ka pa ng iba. Tandaan, ang pagpapahalaga sa ating mga kidney ay pagpapahalaga sa ating buhay. Kaya't sama-sama tayong magtulungan para sa mas masigla, mas masaya at mas malusog na pamumuhay. Salamat sa panonood mga kaibigan. Hanggang sa susunod na kwentuhan, ingat palagi at huwag kalimutang uminom ng tubig, ha?